Hello, what up mga kabakyard? Dito kami, kain namin ng itlog. Dami dito sa may street food sa aming lugar. Ayan. Yan, kumain si anak ni Cong TV. Pinakain ko, nagutom na. Bumili siya ng palamig. Yung anak ni Cong TV.
Kasi dito may pagdating hindi ko pa nalalagay.
Kita niyo. <laughs> Diba? Ayan, kain. Palamig. Palamig, palamig lang tayo mga kabakyard. Dati nga ang palamig na eh. Ito na eh. Ayan, palamig dito, napakasarap. Yan, kasama ko yung anak ni Cong TV. Kaso mahiyain pa siya, hindi natin biglain kasi mahiyain pa siya. Wala tayong magawa niyan. Dahan-dahan na natin turuan para siya Ayan lang eh.
Ayan kuya, palamig, ano?
Dito sa liwanag. Ang sarap dito, mga kabakyard. Ayun yung ha?
Wala akong pamag dito, wala. Yung ano, lalaki.
Huwag ka na mahiya. Hindi naman nahiya.
Marami ulam dito.
Mahiya. Pakita ka sa camera para masanay ka. Mga kabakyard, lapit. Ngayon, si Cong TV.
Kaya ko yung video.
Diba? Cong TV, idol, idol kita. Andito yung anak mo. Nawala. Kaso mahiyain pa yung anak mo eh. Ayan oh. Oh. Oh, di ba pagkaila Cong TV, di ba? Nakita ko yung baguhan ka palang nagba-vlog. Kita ko yung mukha mo, ito yung kamukha mo. Mahiyain pa siya. Ayan oh. Cong TV ng Trece Martires ito. Ayan.
Trece Martires.
<laughs> Thank you mga kabakyard.